Alay, binuhat ko na. Hindi magkakaigay sa traffic.
What's up, what's up, mga kaburdaw?
Suspended na ang klase as of 1 p.m. in the afternoon ngayon. So yan, traffic. Traffic oh, traffic na oh. Talagang kanya-kanya pagsundo ngayon. Di ako, kuya, itabi niya lang ako diyan. Ay, traffic. At talaga sabay-sabay ngayon susundo sa klase. At bigla ano ang announcement, may bagyo. Uwi na, susunduin ko na ang aking anak. Bigla ano ang announcement eh, wala akong pasok. Teka lang ha, hintayin ko lang. Nasa kaya yun? Marami na rin mga magulang na din eh oh. Isa-isa na rin sumusundo ang mga magulang din eh. Ah, bilis ko ah. Pati agad ako eh. Ah. Hoy! Gusto mo rin makita ha? <laughs> Yan. Hi, ma'am. Yan na. Ano ka mga nalabas na din eh. Nagkarebok na ang mga estudyante. Pati mga magulang. Oh ha? Yan yung mga magulang. Di ako sa unahan, di ako sa unahan para kita ko kita ng aking anak. Hoy! <laughs> Tuwan-tuwa eh. <laughs> Tuwan-tuwa kayo ha? Eh. Hoy! May nakakilala pa din naman niya sa akin. <laughs> Hoy! Gusto nyo makita ha? Unti-unti na akong lumalabas ang mga estudyante. Mga high school, pati yung mga elementary. Up! Asa na? Hinihintay ko lang ang aking anak. Sir! Aba. Ha? Kaya nga, nilalabas naman yun. Puro sa high school eh. Hahanapin ko lang. Lalapitan ko na, hindi ko makita eh. Where are you? Yo, nandun na ang klase ng aking anak. Lalabas na. Ay, karibo kayo. Oh.
Yan, hinihintay ko lang ho ang aking pagbaba ng aking anak. So grade 5 and 6 daw ho, lalabas na. Mini-make sure po ng mga teachers na secured po yung mga estudyante nila. Yan. So yan, nababa na itong mga grade 5 to. So sunod na yung aking anak, grade 6. Nabot na ho ng ulan. Naku po, pahirapan ngayon. Yan, ang oras ay 1:26 in the afternoon. Medyo pahuli hong inilabas ang mga grade 5 and 6. Oy! Ay, kaya gusto. <laughs> Yun, hanapin natin ang aking anak. Nasaan itong aking anak? Inabot na ng ulan. First Lance! Okay, nakita ko na ang mga classmate ni Utoy. Lalabas na ang aking anak. Nak! Yun, nakita ko na ang aking anak. Talagang personal pa eh. Oh. Nakita ko na ang aking anak. Yan, nakita na ako ng aking anak. Nakita na ang mga pogi. Okay. Pasure ko, anak. Kamusta?
Ayos lang.
Okay, let's go.